At nangulit kayo kay First, kapag wala pang ganyan yung bahay nyo, ibig sabihin, tinamaan ng pinto ng sasakyan ng hindi mo masasabing minamadali yung trabaho eh, kasi may pag ganun na, no? First edition.
Morning po.
Morning ba?
Diretso ka.
Diretso hanggang sa model house. <laughs>
Nakita natin dito yung kay Yulo. Yun ang unang ano.
Kaya nga eh.
Oh.
Ayan yung gusto mo, sabi mo?
Ano?
May pa-steps.
Oo, yung ganun. Oh, pa-step siya. Tingnan mo, oh. Di parang naka, ano yung garden. Oh, babain mo, babe. Punta ka doon kay Yulo. Lawak ng ano niya.
Ganyan. Corner lot pala, no? Ito, gawan ko ng ganito, no?
Oh, gawan mo ng ganyan. Ayan na din.
Yan. Meron na tayo dito yung bilog para sa kontador. Ito. Bali, yan po yung kailangan para sa ano, sa Batelec para po sila magkabit. So, narinig ko doon, based doon sa ang kailangan ni Batelec ay picture niyan. So, kailangan kasama yung picture niyan pagdating sa application. Pag nakita ni Batelec na may ganyan na, may nakaredy na ganyan, saka sila magkakabit. So, ibig sabihin, kapag nagpasa kayo ng application at nangulit kayo kay First, kapag wala pang ganyan yung bahay nyo, ibig sabihin, malabo pa kayong magkaroon ng connection dahil hindi ipaprocess ni Batelec hanggat wala kayong ganyan. Bumili tayo nito para sa window. Sayang naman ang lamig ng Tagaytay kung hindi natin mabubuksan yung window. Diba, no? Para hindi makapasok yung mga lamok habang nakabukas ang window. Ano size to? 90 by 120. Nga, strip.
Easy.
Ay, ano, gas-gas?
Ay! Ay, masagi mo yan, tay. Alis-alis ka dyan.
Sinuwerte.
Oo nga eh.
Ano yung pinto niya, gumano.
Tumupi. Ay, oo.
Tumupi, yun ang ano eh. Kasi mamasilyahin pag tumupi eh.
Hindi balik kung gas. Hindi balik kung gas-gas lang. No? Magkano sir yung ano niya?
Hirap. Masakit sa puso.
May 10,000 yan?
Pag sa kasa.
Kung sa kasa meron, no?
Pag sa kasa, mahal.
Oo nga eh.
Ang problema doon tayo, kapag dadali ko sa paggawaan, yung araw ko pa, yung oras ko pa, yun ang mahirap eh, di ba?
Oo.
Pag pinagawa ko. Sumabit. Ano?
Tumupi eh.
Tumupi yung ano, tinamaan ng sasakyan ng kontraktor.
Oo. Engineer namin yung pala. Si engineer nakadali ano?
Biglang nabitawan yung pinto, pumalo dyan.
Ibababa na scaffolding.
Nandito naman ako eh, kainaman naman.
<laughs> Sabi ko nga eh, yung gasgas nito eh, bilang na bilang ko eh. Kahit maliit eh, alam ko kung nasan yung gasgas eh.
Ayun.
Sabi ko pag ganyan, sabi ko sakit sa puso pag nakita. <laughs> Bigla naman, eh, sumabit pa nga pati ito oh.
Ayun. Magaling at na, ah, oo.
Sumabit pati ito.
Nahagip ka ng konti.
Buti nga, hindi nabasag kasi kung babasag, papapalitan ko. Eh kung papalitan ko, 40 mil lang isang set nito.
Oo.
Hindi naman makakabili ng isang piraso.
Oo, isang piraso.
Kailangan dalawa.
Ah, tayo, bibilhan mo?
Ay, hindi nga. Ay, kung ako, eh, magaling at ako hindi, magaling at hindi ako nagdala.
Kayo na. Kayo na bahala.
Ako <laughs> hindi, ako nagdadala minsan kasi.
Baka pinturahan niyo.
<laughs> Ako nagdadala kasi minsan.
<laughs>
Patay ka.
Yeah.
Pero kung ikaw nagmaneho nun,
Aba, di hati kami. <laughs>
Iyak ako noon, iyak. Isang taon ka na dito. Ay, 5 taon mo, dito ka pa.
Natupi yung aming ano, tinamaan ng pinto ng sasakyan ng kontraktor. Hindi nabitawan daw. Tumama dito pagliko. Ay! Yan, kaya gusto ko nakapark sa loob eh. Kaya ayoko sa labas kasi prone sa mga ganyan. So, mahirap doon kasi kung ipapagawa ko to, abot pa ako na maghanap pa ako ng araw, oras, di ba? Magpapagawa ka. Ilang araw mo tong iiwan doon, mga baka isang linggo mo pang iiwan to. Paano yung imbis na nagamit mo ng isang linggo, tapos yung time pa na imbis magtatrabaho ka, papagawa mo to. Good morning! Kain po. Ulam. Dinala namin. Minudo. Corned beef, sangag. Itong harap namin, no, pinipinturahan na. Pinipinturahan na sila. Yan. Okay. Malapit na yan. Mga ano na lang yan siguro, mga... Sabi kasi ng contractor kahapon, nakausap ko eh. Yung <laughs> nakasagi na sasakyan. Yang daw, pag ganyan sila nagkontrata, 1 month daw kaya nilang tapusin yan. Pero yun, expect na kayo. Mga 2 to 3 months para...
Oo, kasi sabi, di ba, 1 month. Tapos, after nun, inspection.
Ah, oo, tama. Inspection pa pala. So, gagawin nila for 1 month, and tapos inspection. Ang naalala ko sabi doon sa email sa atin, 90 days, di ba?
Mm.
Inspection. So, baka yun yun.
After a month na magawa na yung bahay, na siya, 90 days pa.
90 days. Ayan.
Yung tapat natin, paano na yan?
Maaga sila nag-start na.
Ang aga nilang nag-start dito gumawa. Alas 7 pa lang. Baka before 7 nag-start na yung mga yan. Okay, kain po! Kain! So, pumapasok na yung sa school yung mga bata eh. Kaya naghahatid kami alas 6:30 na andun na kami sa school. Cholesterol! Yup. Guys, oh, tingnan nyo kung paano magtrabaho si Kuya. Hindi mo masasabing minamadali yung trabaho eh, kasi yung kanto na yan, ginagawa, inaano niya mabuti. Oh. Hindi ibig sabihin na delayed na, minamadali na nila. Yan ang gawa ni Kuya, inaayos niya mabuti. Kung tutusin, hindi na nga pansin yan eh kung kapag nagawa yan. Hindi na mapapansin niya kasi sa taas yan eh. Pero ganun pa man, naayusan pa rin. Yan. Tutuloy natin yung pagpalalagay ng screen. Importante to nga pala tong screen kasi para hindi makapasok yung mga lamok. Sabi may na-dengue daw eh. Para lalo na may mga bata, di ba? So, mas lalo natin kailangan na meron tayong harang para hindi makapasok yung mga lamok. Tsaka yung mga ipis na din. Tsaka, ang daming insekto, mga bubuyog, mga iba-ibang klase na mga salagubang, nakakapasok sila. So, kaya kailangan to. Ang inabot ko dito sa lahat ng bintana, taas baba, nasa 2,000, kulang-kulang 2,600. Ito, itong mga magnetic na screen na nilalagay. So, kumuha din kayo nito. Hindi ito sponsored ah. <laughs>
Ito yung babaw ng ano natin.
So, another DIY. <laughs> Si Mami naman magdi-DIY.
Tagal ko nang ginagawa.
Tagal na itong ginagawa.
Pero sa'yo.
So, ngayon magpapagupit tayo. Papagupit. Si Mami lang lagi nagugupit sa akin eh. Papagupit tayo kasi haba ng buhok eh. Ha? Si Mami lang lagi nagugupit sa akin simula noon pa. Mahal kasi pag nagpagupit ako nasa magkano 350 ano? 350. Eh, mahaba ang buhok ko, umabot ng every 2 weeks kailangan ko magpagupit. Kaya imbis na magpagupit ako sa labas, 350. Yeah. Si Mami na nagugupit sa akin. Tipid pa. Tapos hindi pa pwedeng magalit kung ano ang kilabas. <laughs> Dito hindi customer is always <laughs> right. Ayos na. Linis na ng gupit. Thank you, Mami. Ayos na, no? DIY gupit. Care of Mami. Good morning, mga pinsan. <laughs> Mga pinsan. Almusal, nandito tayo ngayon. Tutuloy natin ito paglalagay ng mga screen windows. Tapos, diretso trabaho. Tapos, yan. Almusal muna. Reno, kape. Ang masarap magkape dito. Tsaka, tinapay. Ayan po. Ito na mga kapitbahay, oh. Nagagawa sila dito alas 6 pa lang. Parang alas 6 pa lang nagtatrabaho na sila dito. Kung isipin mo, ano, hindi naman minamadali yung paggawa nila dito eh. Kasi, ano, yung parang yung finishing talaga ng pinaka ano, unit, maabot ng 2 to 3 months kasi gagawin nila tapos may pa yun eh, inspection ng siguro ng site engineer dito. Yan, tingnan niyo yung mga gawa nila. Hindi naman minamadali eh, di ba? Yung parang, yun talaga yung ano eh, yung timeline para tapusin yung gawa na yan. Kaya yung kung iniisip nyo na pagdating ng turnover, bago mag-turnover date, minamadali na kagad. Parang hindi naman kasi nakita ko gumagawa itong nasa harap. Ano, sinisipat talaga nila mabuti habang ginagawa nila yung pagmamasilya, pagpipintura. Maayos naman. Maayos ang pagkagawa.
Wala ko kaya.
Papalagay na tayo na ano, ng bubong. Yan. Lawak, no? Laki.
Daddy! I miss you! Sabi na, ano, kawawa ka daw kasi mag-isa ka lang daw dito.
Oo nga, ako lang.
Saglit, saglit, saglit. Dito lang, wait lang.
Ako lang mag-isa.
Hi, Kiwi!
Can I get in?
Pasok! Pasok! You tell something about your school.
<laughs> It's chaos. We have ICT, which is ICT is a computer class, and I am so bad. I don't use computers. I do have a keyboard, but I don't have any computers. So yeah, I'm very bad. I keep on getting the first letter wrong because every single word is caps lock, and you have to write 50. There's like 50 sentences and 100 words. And we literally have to write in then 1 minute. In 1 minute. How is school at? <laughs> How's school at you guys?
Secret.
She said she was running up. <laughs> Hey, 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 hey. Okay.
I know your password. I love that.
I won't say it.
I know your password.
I won't say it.
I'm the one who made it.
Okay, I won't.